Hello, mga kabisprin! So, nag-out na mi from work. Oo, so nag-aso-aso ang langit. So, sunstorm, feeling namin sunstorm, pero dili man oy.
Sunstorm na, ma'am.
Baka kuan lang na day, pangbugnaw ng show.
Bugno tanaw ra, sunstorm na na, ma'am.
Oh, tanawa ninyo oh. Oh, di ba check? Oh, tanawa. Di ba aso-aso? So, siguro patunay na taglamig na talaga ang show.
Taglamig na, kailangan na ng ano, kayakap.
<laughs> So ini kuman, so muuli sa mi sa balay kay mag-ilis mi, so mga tumig Panda, okay? O chavaye. O balik kami later. Grabe ka later. O cha. Nakauli na mi. So nakailis na mi. Napakoy basura dala. So busy ang usa. Iba check. O niya, padulong na mig Panda. So magwara-wara mi dito. Ocha. Naa na mi diri sa highway. So grabe ka kusog ang hangin. Oo. Okay ra maghangin basta dili lang siya mag-abog-abog kay sakit sa mata. No. Mabulingan ta. With MG. Pa. Sunstorm ang show. Naa jud sunstorm. Pero ayan na, naglupad-lupad na ang show. So abog-abog siya. No, abog-abog. Laban lang tani sa gawas kay naglakaw ra man padung sa Panda. So doon lang sa Panda. Walking distance lang. Check. So karon wala lang magsakay-sakay, basin magsakay ra may inya pag uli. Kay naa naman ni bit-bit. Naagihan na pud namo ang pizza na Domino's. Grabe kalami na pag-init pa siya. Pero walay ketchup. Pero way ketchup. Gainit ang ulo. Ocha. Hapit na kami sa Panda. Oo. So Panda na yung next. Pwede ba check? Walking, walking to the show. So nakita na namo ang mall. Tuara. Tuara ang Panda. Naa namin sa Panda diri sa gawas. So padulong namin sa sulod. So nakita na pod namo ang ano 510. Grabe ka 510. Di ba abog ang show? Tuara. Kamsa kamsa. Di ba check? So naa nami diri, pasulod nami sa Panda. Di ba check? So mao ni siya. Unya na pod. Mamalit sa aming mga lamas kay wala nami lamas sa balay. <laughs> Busy ang show. Grabe kadumoy. Di ba check?
Si kuryente na pud na siya. Mga kuryente bitaw kana maghikap-hikap. Naa jud ingana. Let's go. Daghan tawo. Sobra. Time check, mag alas 9 ng gabi. Daghan siya tawo. Ocha, mamaya ulit. May singit. Sinamok. Naay kungking ni dool ba? Palit ra magtapad. Sa chismis. Dool na siya kalit ba? O siya turtle. Ocha. Diri na punta sa mga butter. Grabe ka butter. Yung maliit lang. Gamay ra ba? Grabe ka butter. Oh, mahal. Oops. May gamay. Mahal na lagi. Grabe man ang pagmahal. Bakit? Mahal naman. Pwede na. Diri na pud kita sa mga paminta. Pamintang buo. So naa pa tay durog. Let's check. 12 riyal. Dollar. Fuck.
Mura ka to suntod talaga niya. Buldak kansamira. Kaog lapida.
<laughs> Ibalik to no imo giingon gaina.
Unsa man?
Ibalik to imo giingon gaina.
Nga
Itong sinugdanan.
Halang.
<laughs> Pataka-taka ra tukod no. <laughs> Di man na magadimao.
Asa ang flour? Flour. Wala lagi kay flour dito. Wala na.
Pagpalit pagkuha og flour para for sure ball. Tagkuha na ba siguro tag tres. Tanawa. So mao na akong gamit, mga best friend. Conditioner shampoo. Conditioner shampoo. Conditioner. So mao na siya ang shampoo.
Dili siya baho. Dili niya baho. Mga kaspa.
Kamot kayo.
Dili mga kaspa.
Dili man. <laughs> Tsapa. Ay. City ha? Dili 18. <laughs> Yeah. Nilipot. Nilipot ang conditioner. Buo magabayot. Charge. Na-charge ka tuloy. Atay. Magbayad na kami. Nagbaybay pa jud ko ganina. Wala pa di ba human kay wala pa mi nagkuan. So na naman there sa counter. Si kana nakapila na mi para magbayad. Putcha, final na jud ang show. Bye. Tapos na mi namalit, so manguli na mi. So tama na this. <laughs> Tama na this. Mag bye-bye na ta. Bye. Thank you for watching.